Hello, people! So di ba nag-abot na tang kinumpra na sa city? So guys, mo na gipamalit kanina, namalit tag bugas, namalit tag kaning mga kulang lang diri nga mga epektos lang nga kinahanglan sa atong mga silingan, ana man gina siya. Then guys, katong nag-asa ako nangutana nga asa ko na akong pares nga ako ra ko nagtrabaho sa layo, akong anak ra kuno, kami ra daw diri. So mo ni siya, peoples, na ako'y pares pero na siya sa amo balay. Dito ra gid siya gabilin tungod gikatiman sa siya sa among negosyo nga ginagmay. Timan siya sa tindahan, di na pa pud may namalit pud mig saging dito ginagmay din. Sa pagkakaron pod busy gid siya kay nang ilang mga transaksyon sa buwahan din dili pod pwede gid ang balay biyaan kay wala ra gid lain, isa ra gid among anak. So akong anak is na diri nag-eskwela sa Taguluan, din ako pod na pud ko diri nagtrabaho sa pagkakaron, di giuban ako akong anak, din akong duha ka manghod pod na pod nako diri giuban pod, diri pod sila nag-eskwela. So guys, ana ko na siya, dili man gid pwede nga karong panahon na is masalig lang ta sa income sa atong pagpanarbaho. Dili ko ganahan gani bitaw maghulat lang bitaw ta, lahi ra gid kaayo kanang maghulat lang ta sa isweldohan bitaw ta kaysa natay kaugalingon ato kaugalingon negosyo nga balag piso-piso lang, balag ginagmay lang, basta kada adlaw naa tay kadawat, di ba? Lahi ra gid siya. So naa gid na siya guys, mas lahi gid kaayo kung ikaw ang agalon kaysa ikaw ang mga galon, sa tinuod lang bitaw, no. Di sa Taguluan diri nako nasinati ang naa ko'y trabaho, pero diri nako nasinati ang kalisod. Sa tinuod lang, pag budget financially, pag budget sa among mga, basta lisod gid siya, dili siya mas diri ko nakasinati og kalisod kaysa didto ko sa balay. Kani diri maluoy ko sa akong anak diri kay diri gani siya. Kung sa balay pa lang pwede anytime sa gusto kanon, gusto inumon, makaya niya, makaya namo mahatag sa iya. Pero diri makakaon man siya, makainom man siya, pero na siya kanang budget ba, kay kailangan man gud diri tanan palit biya tanan, so kailangan mo lagi na lisod kaayo kung imong income maghulat lang ka sa sweldo. Lisod kaayo nga maghulat lang kag adlaw nga diha pa kang adlaw makakwarta. Lisod gid siya, dili gid siya pwede sa ako. Amo nang gina-maintain gid namo ang among tindahan is dili gid siya makuhaan, ma-maintain ra gid siya ug insakto gid siya kung pwede madugangan. So ako po dili ko gusto nga ang ako sa ako kaugalingon is mosalig lang pud ko sa akong pares, kailangan pud na ako ko income. Di gyud siya kuan sa ako nga maghulat lang pud ko bitaw nga kanang magtanga lang ko nga wala koy mahimo, wala koy maambag sa kinabuhi. So mo na siya sa ato nangutana is nara siya guys, nara siya sa balay, pero wala siya, dili siya pwede maglakaw diha kay mo lagi na. So atong gipamalit ta guys, ipang-una lang nato ang pamalit katong mga needs lang gid bitaw sa atong mga salingan, katong ilang kinahanglanon lang kada adlaw, no. Para na mga tinapa nga sardinas ba, I mean sardinas.